Na naman. Sino yan? Si Kanognog John? Peace on. <laughs> Makmak. Yan mga anglers. Yan. Yan mga anglers. So, yung mga huli, oh. Nandun din sa, ano, kanya-kanyang, ito, matinding anglers to, guys.
Yan, ano, matindi.
Ba't matinding anglers to? Bakit? Bakit?
Kasi pumupunta rito, walang pain niya.
<laughs> Binabasag niyo na naman si ano, anglers, ha? Wag yung, oh, grabe, oh.
Tignan mo, oh.
Oh. Husay ng anglers na to, ah. Oh, kanya-kanyang pitas sila dun, oh. Ang husay, kanya-kanya silang pitas. Ang galing, ay, ang galing. Yan, oh. La, wag dyan. Kay Anglers Tikyo yan. Tingnan, guys, oh. <laughs> Tingnan.
Mo, arroyo.
<laughs> Grabe. Kanya-kanyang pispan, no. Diyan ka lang, diyan ka lang muna. Yan. Yeah. <laughs> Yung mga solid viewers natin dyan, yun. Shout out sa inyo. Ayun, paki-share and like lang, mga kanugnog. Dito kami, yung spot namin yun. Kung gusto niyo ma-experience na makasama si mga kanugnog, mag-comment lang kayo, guys. At dadalhin ko kayo sa spot na maganda at hindi kayo mabibigo. Ito, guys, si hobby lang. Kumbaga sa ano, sa mga anglers lang na, sa mga anglers na makaka-appreciate ng mga ganitong content. So, lalo na yung mga anglers na mga masisipag dyan mag-fishing. Pero to, guys, wag natin magawing hobby kasi minsan din yung sa ganito, guys, time, mahirap din maging hobby. Ayun, laki oh. Laki niya, no? Kasi Ang totoo yan talaga, sa ganitong fishing talaga nakaka-addict talaga maging hobby ito.
Kagat kagad eh.
Yung fishing na to. <laughs> Times na papasok ng trabaho, hindi ka makakapasok kasi siyempre yung utak mo, fishing.
Tulad ng isa dyan.
<laughs> Aray ko! Tulad nung
Tulad ng isa dyan. May pasok na. Yung isip niya, Ilog pa rin.
Nasaan? <laughs> Aray ko.
Ayaw, di ba?
Ang lakas nila magpain, guys, oh. Ano? Buo-buo pala. Aray ko.
Huwag ka naman ganyan, Tekyo.
Nati ko. Nakikipain na nga lang ako.
Kanino? Ang laki sana. Grabe, oh. Sayang. Laki nun, ah. Laki, tol. Laki sana, oh. Kay Tol Mar. Laliman mo pa, Mar. Ah, oh. Ayun, oh. Dalawa-dalawa, oh. Aray ko. Kagat na naman. Aray ko. Kagat na naman si Tikyo. Aray ko. Nilubog. Baon. Grabe. Piso. <laughs> Piso na naman. Grabe naman yun. Grabe naman. Tingnan mo, guys, oh. Kalahating oras. Kalahating oras pa lang. Grabe, ano masabi mo sa spot ni Kanognog? Ha?
Maraming maraming salamat kay Kanognog, tsaka sa pain.
Yun. <laughs> Hindi talaga makakalimutan yung pain, ah.
Laging maaasahan talaga si Kanognog pagdating sa pain.
Galing saan pa yung pain natin, tol? Galing saan?
SM pa yan.
Ah, SM.
Fairview.
Oh, da. Tayo na. <laughs> SM Fairview pa. Yun oh. Ay, ay, ang laki. Dalawa-dalawa. Grabe. Sulit oh. <laughs> Sulit, guys oh. <laughs> Ang galing. Dalawa-dalawa oh. Fish on.
Laki.
Nagkalat ng mga isda oh. Oh, aray ko rin oh.
Grabe naman talaga.
Ay, grabe, namimitas. <laughs> Aray ko, namimitas. <laughs> Namimitas, guys. Dito nga pala, guys, ito sa San Jose del Monte, Bulacan, na comment lang kayo sa gustong makasama sa pag-fishing ayun. Pero hindi naman lagi ganitong kalakas dito. Ito pagbaha lamang. Pero pag hindi naman baha, mapahirapan din kasi nga ayan po yung labo at saka yung linaw. Yun nandoon lahat na ano dito pumupunta sa malinaw na to. Dito sila nangingain at dito sila nagpapahinga sa kabila ng tuloy-tuloy yung agos at tuloy-tuloy yung baha. So dito na muna, guys. Maraming maraming salamat sa sulit na pagsuporta sa mga kanugnog. Thank you very much sa mga ka-anglers ko dyan.